Hi Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! And welcome back muli sa ating YouTube channel mga Paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya, and of course, i-subscribe mo na yan ngayon mga Paps. Bago tayo magsimula ng ating vlog, nais ko lang pasalamatan si Boss Roy, no? At ang kanyang nakuha mga Paps, ito. Malupit. Yan mga Paps, oh. Isang uh, Parblo Opa, post Yellowface, post Dun Fallow, at isang Green Opa, post Yellowface, post Dun Fallow. Tingnan nyo, Parblo mga Paps. No, Parblo. So, project nito ay Parblo Opa Y F Dun Fallow. Kung gusto mo kumuha ng ganito pang malakasan, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, meron tayong buy one take one, buy one take two, buy one take three, at kung ano-ano pa mga Paps. Depende yan sa ating uh, rush for sale. Kaya naman, pakantabayanan nyo, lagi lang kayo tumutok dito sa ating YouTube channel mga Paps. Pwede makipag-swap, mag-offer ka lang, pwede umutang kung ikaw ay repeat buyer ng mga Paps. Alright, so bago tayo mag-vlog, i-deliver muna natin to at mag-vlog na tayo. Yan mga Paps, meron tayo mga project, no, na all Opa Project Red Factor Pale Fallow mga Paps. Alright, no? So, kung gusto niyo ng ganito, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six, four four six two or message mo lang kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Marami tayong mga pangmalakasan mga Paps, no? Meron tayong green, Opa Green Ewing, Par Blue, no, avocado na kulay. Ang dami magaganda. Ito pa mga Paps, pangmalakasan din. Visual, pale fallow, no, ibig sabihin pula mata, tapos possible red factor pa mga Paps. Itong tatlong to. No, so ito naman ay rush for sale din mga Paps, Project Opa Red Factor Ino. No, may kapatid din to na Visual Opa Red Factor Ino. No, later on papakita ko sa inyo yung kanilang mga kapatid na visual, no. Kaya naman kung gusto nyo to kaagad, e-text, tawagan nyo ako zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo lang ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ang gaganda ng mga pale fallow natin mga Paps. Grabe. Pag sinabing pale fallow, ibig sabihin pula na kagad yung mata.
no? Tapos possible red factor pa, ibig sabihin may dugo din na red factor, no? Lalo na kung makakita ka mamaya, no, ng visual red factor pale fallow o Opa visual red factor Ino o Lutino mga paps, no? Kaya naman tutukan nyo lang yung pinapakita natin sa camera. Ito nakikita nyo, ang dugo niyan ay Opa, possible red factor, split Lutino pa yan mga paps. Yung violet na yan. No? So ito mga paps, yung pangmalakasan natin, no? Kapatid na Opa Visual Red Factor Ino, grabe napakaganda nito. Ganyan yung, yung uh, resulta, no, ng pinaproject natin na Project Opa Red Factor Ino. Ito yun, no? Hmm. Kung naghahanap ka ng itsura, ano nga ba itsura no, ng resulta na pinaproject natin? Ito yon. Opa Red Factor Ino. Yung pale fallow, ganun din mga paps yung itsura, kaya lang medyo mapusyaw nga lang. Ito medyo madiin talaga yung pagkakulay. No, so ito yung sample, yung nakikita nyo sa likod, may Lutino Opa. Yan. Lutino Opa, possible red factor pa mga paps. Yung violet, anak niya yun. No, kaya nga dugo ng violet na yon ay Opa, possible red factor, split Ino pa. Ito naman, nakikita nyo, lahat to ay project sa yellow face, Dun Fallow o Ino. Yung iba rito, Opaline pa. No, so meron dito green Ewing, solid green, par blue, no, pastel, olive. Ang daming magaganda rito mga paps. Presyong pamigay. Kung gusto nyo ng lahatan, mas maganda para mas makatipid kayo mga paps. All in, kumbaga mga paps, no? Yan. So i-text, tawagan mo na ako zero nine five three, one three six four four six two. O i-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ang gaganda mga paps, no? Pwede makipag-swap, mag-offer ka lang. Pwede ang umutang pag ikaw ay repeat buyer na mga paps. Ayan, nagpapakain tayo ng mga alaga nating ibon, no? Lahat ng I D na meron dito mga paps, ito lang sa video na to, ha. Tinututukan natin camera, yan. Mga project, Opa, Yellowface, no? Dun Fallow o Ino. No, kung gusto nyo ng Dun Fallow, dugo, meron. Ino, meron. No? Lahat ay nakafocus sa yellow face mga paps. No? So yan, marami tayong pagpipilian dyan, ha. Kung paano ang gagawin nyo sa mga hindi pa alam, Yan, tinututukan natin ng camera mga paps ha, tapos screenshot nyo lang, ekisan, checkan, bilugan nyo kung ano yung trip nyo. <laughs> Tapos, ipadala nyo lang sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, i-text, tawagan nyo lang ako sa zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Lahat ng ito ay literal na presyong pamigay para sa inyo. Actually nga mga paps, yung iba rito ay sold na. No, so bibidyoan ko ulit yung pinaka-latest, no, na ibon na meron tayo mga paps. Alright, no, so ulitin ko ang paano nyo ako makontak, nasa screen, ayan oh, zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Sa lahat ng bagong subscribers natin, maraming maraming salamat sa pag-subscribe. Sa lahat ng supporters na noon pa hanggang ngayon, maraming maraming salamat sa inyo. Sa lahat ng buyers na naging tropa na rin natin, maraming maraming salamat sa inyo mga paps. Pakantabayanan nyo yung ating mga paraffle din, giveaways, only for yan. Lalo pat ngayon ay nalalapit na ang Pasko. Napakaganda ng ating mga lagang ibon mga paps. No, talagang <laughs> magsasawa ka. Eto kung gusto nyo ng visual, no, na yellow face o papa or blue, lalo na ang dami naghahanap ng blue ngayon, o post yellow face post done follow, no. Actually ito mga paps ay nasold na natin kay Boss Mark, no, pero gantong kagaganda yung mga ibon na meron tayo. Kung gusto niyo ng gantong kagaganda, no, nako, i-text, tawagan nyo lang ako ha, mga paps. Ayun, no, screenshot nyo lang, no. Ang I D nito ay Opa Yellow Face Post Split Dan Follow. No, so kung sabi ko sa inyo, kung ayun yung blue, yung na, nag-iisang blue na yan, kala nyo blue lang yan, pero ang karga niyan ay naka-split pa yan sa yellow face at done follow mga paps. No, meron tayong solid, viewing, lahat na mga paps. Ito malupit din to. Ito yung resulta ng pinaproject natin, no? Dulo-dulo project, no? Actually, no, wala nang dulo-dulo talaga, ito na yon, no? Pero na lang kung maggagawa ka uli ng another uh, mutation of bloodlines mga paps, no? Ito yung Opa Yellow Face Dun Fallow. Grabe, napakaganda, no? I-text, tawagan nyo ako zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Napakaganda <laughs> mga paps, talagang matutulo laway mo. Ito, kung gusto mo ng budget meal, no, pero visual na yellow face ang gusto mo. At hindi lang basta yellow face, dalawa pa yan, back to back. Pag sinabing back to back, parehas. No? At may dugo pa tong Dun Fallow mga paps ha. Presyong pamigay na ito. No? Isang pastel at isang green.
Yan. Napakaganda, no? I-text at tawagan mo kagad ako sa zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. No, kung gusto mo naman ng isa lang, talagang less budget, tight budget, no? Pwede naman, no? Yellow face possible, dun fallow, possible opa. At huwag kang mag-alala dahil bibigyan kita ng free. Talagang dito, hindi ka malulugi. Talagang ako yung malulugi, <laughs> mga paps. Ito naman, kung mainipin ka, alright, gusto mo magkainakay, hindi lang basta mag-itlog. Ito, proven na to. Yan, big size pa mga paps, no? Ang I D nito ay Opa Aqua B one, Pale Fallow. No, Pale Fallow, ibig sabihin visual pa to ha, na aqua. No, ang kapartner niya ay Opa Parblo Dilute. Super mura at big size pa mga paps, ang lalaki quality. No, proven pair, ibig sabihin nag-inakay na, hindi lang basta nag-itlog. Kasi ulit-ulitin natin, no? Meron talagang parehas nag-iitlog na hen. No? Ibig sabihin nag-iitlog sila hindi dahil sa similya, kundi dahil sa kanilang kinakain. Nature na rin ng, ng African lovebirds yan mga paps. No, eto nag-inakay na. So, ibig sabihin, proven na.
Maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood. Kung bago pa lang dito, uh, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below, kapag hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan, click mo na notification bell para updated ka sa i-upload natin bagong videos. No? So muli, maraming maraming salamat sa iyo, Boss Roy. Yung jackpot ka dito. Jackpot ka dito, Boss Roy, no? Isang Parblo Opa, post yellow face post dun fallow. Green Opa, post yellow face post dun fallow. No, presyo pamigay only for yan. So maraming maraming salamat sa lahat din ng suporta nyo mga paps. Dalian mo na! Stay safe and God bless you.